Hello mga friends! Dito kami ngayon sa Bonifacio High Street, dito sa BGC Taguig. Siyempre, sa mga ganitong kaganapan talagang hindi natin palalagpasin na hindi i-vlog. Kasi kada Pasko, iba-iba talaga ang pakulo dito sa BGC. Matutuwa ka talaga, pero ngayon talaga aliw na aliw kami, promise, especially me. Kita nyo naman, ang dami talagang mga taong naa-attract. Talagang mapapatigil ka talaga. Makatawag pansin mga ganitong decorations. Nakakaaliw. Ang galing talaga ng mga nag-iisip para dito. Hindi na nga kami nakaalis dito at na batubalani na kami dito sa panonood ng magandang dancing lights na to. Si Delia, parang tulad ko rin lang, talagang aliw na aliw mag-video. Kasi sayang, di ba? Magandang memory to eh. Lilipas to sa susunod. So, baka hindi na ganito yung decorations next time. Kaya ngayon pa lang, ang sarap lang i-vlog. Di ba ang nice? Talagang nakakaaliw pagmasdan. Wait lang, Day. Hawakan mo tong cellphone ko. Videohan mo ko habang papalapit ako doon kay Delia. Charing. Heto na nga at isa-isa na nga kaming nagliparan. Parang mga uwak lang. Sobrang mga <laughs> nababaliw dahil sa sobrang nagalak ng husto dito. Iba talaga ang nagagawa ng mga decorations na to. Tingnan mo tong mga to, ayaw pang magsitigil, ayaw magpapigil. Talagang gusto pang magsipaglipad.
Oh my God.
But so guys, we are so happy. I am so happy. And thank you so much for watching. Ate Ella, nag-enjoy ka? <laughs> Yo! <laughs> Yo, yo!
Okay guys, so para kaming ano, nag-enjoy kami katulad ng mga batang paslit.
Batang paslit.
Mga batang paslit. So, eto na. Hindi ko na naman, saan tayo pupunta ngayon?
Doon, sa mga Christmas tree. Doon na magaganda.
Sa mga Christmas naman.
Alam, ganda to.
Oo nga eh. Ang ganda dito. Pumunta na lang kayo dito.
Dito tayo.
Saan tayo?
Kakapuno na to ng memory nung...
Kaya nga eh.
Yung gold ba yan? Yung isa doon.
Ah.
Yung isa.
Saan tayo ngayon, Day?
Doon sa unahan. Dito pa lang tayo sa unang ano eh.
Sa una pa lang. Meron pa doon. <laughs> Dito kasi, ano eh,
Ito naman, ano naman? Ano yun dyan dito?
ang mga tao yung importanteng tatawid. Hihinto talaga yung mga sasakyan.
Ng ano, ng mga motor.
Unlike pag doon sa highway, siguradong yari ka.
Yung mga sports motor. Ultra Express yan yan.
Hmm? Ay, oo nga.
Ikaw, kapito tayo kay Benny.
Sige, sige, sige.
Doon ka, isa tayo. Hawak ka ng gano'n.
Ay, nag-iisa tayo, oo. Sige, sige. Hindi yun, di ba, nagpipicture ka, tapos ito, ganun mo lang, steady mo lang siya ng
Oh.
Nag-iisa tayo.
ganyan.
Ganun ka lang. Paano ba?
Kita naman lahat.
1, 1, 2, 10, 2 ah.
Grabe ko.
<laughs> Nagrereklamo.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ano? Yung isa pa.
Malayo kasi siya eh.
Malayo ka daw.
Malayo ako?
Tayo mo yung isang.
Tingnan mo. Tingnan mo muna.
<laughs> Itayo mo muna, malayo ka eh. <laughs> Diyan ka na, dali.
Diyan ka daw. Dito na lang, hindi.
Diyan ka na. Ako naman dito.
Ah, sige. Ah, sige. Ay, teka, ano na yan? Kaya mo, ano, yung parang nagbibideo, tapos pwede mong, ano ito, yan, pag i-press mo yan, para ka na rin nagpicture.
Ah. Sige, sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay.
Thank you, Felix.
Tingnan mo nga manawi. Ay, naka-video pala yun eh.
Hindi na. <laughs> Hindi, meron din yung picture. Okay, so nandito naman kami sa may Shangri-La, malapit.
Hindi sumakay dyan.
Palang.
Pwedeng sumakay dyan?
Oo.
Nandun ka sa taas, ikot-ikot lang.
Oo nga eh.
<laughs>
Yung mga deer.
Hindi na sumakay, nasa taas, ikot-ikot. Sasabihin mo.
Ikot ka lang ikot. Akala display ka din.
Mahal nga lang yung ride.
<laughs> Carousel lang. Di ba may ganyan, yung paikot na carousel, yung mga pambata?
Yung horse, ano, ride.
Yes.
Bili ng ticket.
<laughs> Tatanungin natin kung may ticket pang rides dyan. <laughs>
Yung ano ba, yung inosente? Ano to? Yung galing probinsya.
Di, magtatanong talaga ako sa guard. <laughs>
Ayun na, dali na.
Andali, doon yung walang ano, hindi na kasi nagta-traffic siya eh. Hahanap ako, teka, wait lang. Sandali lang. <laughs>
Dapat pwede bumili ng ticket, magra-rides kami sa taas.
Wait lang, hanap tayo.
Ayun, ang ganda dyan, oh.
Okay, so nandito kami, ayan,
Oh, picture na kayo.
ang ganda.
Oo nga, pwede siya sakyan. Actually, sa laki.
Oo. At saka parang masarap pumasok. Eh, pwede pumasok sa loob. Oo, pwede pumasok sa loob.
Galing, no? May nauwi, may ticket ako. Akit ka? Akit din ako.
Oo, teka, teka, halika, halika. Ayun, yun yung guard doon. Halika, halika. So, halika, day, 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 wait lang. <laughs> Magtatanong ako.
No. Ang cute dito.
Ayun na.
Dito ito sa malapit sa may Shangri-La. Ayan. Sa Bonifacio High Street pa din. Punta na kayo doon, Day. Dali na. Dali na, punta kayo doon. Pipicturean ko kayo ni Ella. Ella. Okay, ikaw, dali na. O kaya isa-isa. O sige, sige, sige. Dalawa na kayo ni Ate Ella. Medyo against the light lang, pero syempre alam na kayo to. Hanap ako. Ayan, ayan.
Dilim-dilim? Against the light.
Sila Sarina kinukuhaan ko.
Maganda.
Oo.
Madilim.
Dito, tingnan mo.
Ay, oo, pag nag-iilaw, maganda.
Oo.
Pag umiilaw.
Ayun, okay na, Day. Marami na akong kuha. Day, dito muna sa taas, tapos pababa. Sige.
Ay, wait lang.
Yan, that is Delia.
I-off mo.
Sige, okay lang. Oo. Ang dilim. Ay, ito, meron pa. Okay, Sarina ba? Papahawak ko muna kay Ella. Ah, sige, papunta ako ah.
Sige na.
Okay. Wait.
Go.
Tapos pumunta ka dito, Sarina.
O siya din daw, siya mag-isa.
Wow.
Pwede ka rin pumunta dito. Sa kabila. Ako, yan, pwede mo ako mapicturean.
Yeah. Ganda. Si Lorena tingin. Dumilim.
Ate, Ate Gandhi, sa una ka dito.
Yeah. <laughs>
Nakuha mo ako?
Yes.
Say hi! Hi!
May rides. Okay, maghanap na kami ng rides. Ay, yung kay Delia naman.
Dito ako nasa
Ewan ko kung pa dun sa...
malabo.
Wow! Siyempre.
May ganun talaga.
May ganon. Oo.
Hello.
Talaga. May paikot. May paikutin ko pa nga yan eh. Teka lang, wait lang.
Tara, lakad.
Okay, so lakad naman kami ulit. Pupunta kami sa baba.
Fresh food. Ah, talaga, travel, travel.
Tinitingnan ko ng maigi yung hagdanan kasi malabo na yung paningin ko, so hindi ko masyadong makikita, baka tumambling ako.